Magandang araw po sa lahat. Welcome po. BuhayAmerikawithAteD. Ito pong video na ito sa araw na ito ay uh, kadugtong lang po ito ng video na ipinost ko po uh, kahapon. Ito po ay uh, patuloy po tayong maglilinis ng garden. Ito po, ano, um, kinu nililinis ko po dito, kinukuha ko yung seeds ng uh, yung buto po ng pitsay. Tapos dito naman po ay uh, inaayos ko po yung alugbati kasi maliliit pa po sila kasi natabunan sila ng uh, buto ng uh, ating pitsay. Kaya yung iba po ay inilipat ko para uh, yung bang mayroon silang space. Kaya iyan po yung ginagawa ko sa ngayon. Ayan. Napakaganda po ng ano, ng araw. Kahit mainit po ay syempre kailangan pong mag uh, sikap tayo para sa mayroon tayong mga gulay. Ayan, natapos na po at ito na ang uh, buto po ng ating pitsay. Itatanim natin yan sa susunod na season.
Dito naman po, linisin natin dito. Ito yung nasir, ay na, umano na, namatay na ano, zucchini. Ayan, lagay natin dito, no? Pero tingnan mo yun, guys. Hmm, parang naano na din. Hmm, naluto na din siya ng init. Hmm. Ayan, naluto na din ng init. Oh, tingnan mo. Hmm. Ayan, oh. Ang harvest natin, kalabasa, naluluto na sa init. Ayan. So, ayan yung dalawa nating na-harvest. Tapos, ayan, may, may konti. Ay, may maliit ba? Ayan, guys, oh. Hmm, ayan. Maliit pa siya. Pero hindi ko alam kung bakit. Ibang klase siya. Para siyang maputi. <laughs> Hindi ko nga po alam eh. Kasi, tapon lang ako ng tapon ng mga buto-buto dito. Maano dito guys, maganda. Kasi nasa lilim po ako. Sa ilalim ng moringa or malunggay. Ayan, nasa ilalim po ako noon. Maganda, masarap. Masarap ang ano dito. Ayan oh. Nakita niyo po ba? Oh, masarap ang hangin.
At ito ang ating asparagus, talong, at uh, alugbati. Ang alugbati po ay nasa uh, raised bed siya na may uh, sunscreen. Ayan, may tinanim pa po akong saluyot dyan. Kaya medyo nabuhay po sila.
So, ayan guys, dito na tayo. Mag-harvest tayo. Ito yung pinakamalaki kong, ano, pinakamalaki kong uh, lemongrass o tanglad. Ayan. Ay, tingnan natin. Grabe guys, oh. Ayan. Ayan. Nilagyan ko to dito ng ano eh, ng bato. Tingnan natin kung paano. <laughs> Wow. Ayan. So, ayan na. <clears throat> Ayan na po. Na, naayos ko na yung dito na taniman na. So, ngayon, magkakat na ako ng uh, mga boses dito. Ayan, dami pa po, no? Ayan, natapos na din yung tanglad. So, dito magkakat tayo ng mga uh, halaman. Tingnan natin. Samahan niyo po ako. Ayan po, natapos na natin ang paglilinis ng ating palm tree. Ayan. Tapos, yung trim din natin yung uh, lantana. Ayan. Ayan, yan. Ang tatlo sila. O, di ba? Ayan, malinis na sila. Ayan, malinis na po sila lahat dito sa labas. <laughs> Meron pa po isang lantana sa likod. Kaya, parang nakakatuwa din ano, na malinis na ang paligid natin. Ayan. Ka, kinukuha ko lang yung ano. <laughs> Grabe po ang init talaga. As in. Pero natiis natin, ano. Ayan, malinis na. So, punta na tayo doon sa likod. Siguro yung tanglad, bukas ko na linisin. Ilagay ko lang muna siya sa tubig ngayon. Kasi, ako Diyos ko, kailangan ko ng pahinga. <laughs> So, ito muna. Ito na lang ang tatapusin natin. Pagkatapos magpahinga na ako.
Kasi <laughs> grabe po ang init. Talaga. Ayan po, natapos na natin. Ay. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood. Isang araw talaga ako dito sa garden, ano? Ayan. Maraming salamat po at sana po <laughs> mag-ingat po tayong lahat at huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, comment, and uh, ano pa ba? Marami pa, no? But anyway, subscribe po sa aking channel, Buhay Amerika with Ate D. Ayan, ang dami nating nagawa. Nagdilig, nag-harvest ng, ng lemongrass, nagtanim, <laughs> naglinis ng mga uh, halaman natin sa labas, tsaka dito sa loob, sa labas, sa front and back ng bahay natin. Ayan, so mag-ingat-ingat po tayo lahat at maraming salamat. Uh, God bless po. Bye-bye! Hello guys! <laughs> Naalala niyo po ba nung isang araw na nag-ano ako, nag-harvest tayo ng tanglad? O, ito na ngayon. <laughs> Nilagyan ko siya ng tubig kasi sobrang busy ko nga. Iyon. Mabango pa din. Lagyan ko lang ng tubig pero medyo na ano yata ang tubig. Malaya. Madaling malaya kasi sobrang init dito eh. Ayan. Pero ngayon, aayusin ko na, linisin ko. Ayan, linisin na natin. Tingnan mo, tingnan mo yung isa, oh. Hmm. Ito yung doon sa likod. Ito yung ano, sa labas na, na harvest. Pero ayan, linisin ko na ngayon at ano, ma mahugasan ba para maano na natin. Ilagay ko lang siya sa freezer. Ito natin ilagay ang ating mga nilinis. Ay, grabe guys, oh. Sobra kasing <laughs> mabango pa din.